Ko pala guys, kaya pala umiba yung tunog natin kasi napunit na pala yung ito oh, yan oh. So what's up guys, welcome na naman tayo sa panibagong video. This is John P. Opeña. Magsa-sound test na naman tayo. So bali gagamitin natin yung ating speaker natin. So wala pa akong naisip na gawan to ng box. So iisipan ko na muna kung ano yung ating gagawin ko. So ano, so parang may nahanap akong ano yan. Isip akong paraan. So parang ano, styro box na lang muna yung gamitin natin. So parang ano, parang i-experiment natin muna yung ating video or yung ating pag sound test natin. So hanapin ko sa ating bakuran natin. So yan, tumutunog yung ating Bluetooth speaker. Yan yung ating Bluetooth speaker. So pang ano lang to, sa sound trip lang dito, FM. So yan, meron siyang ditong styro. So parang malaki to. So, hanapin ko yung maliit dito kasi meron ditong maliit dito sa ano yan eh. Dito sa aming bakuran. So ngayon may nahanap akong box. So yan oh. So parang kasya na to dito. So gawan ko na lang muna ng styro or takip nitong styro na paglagyan ng speaker. And then try natin kung tutut or maglalabas ba yung bass dito sa ating styro. So yan, hanapin ko muna ng takip to. Isipan ko muna to ng mabuti. So pero itong speaker natin, so kasya na siya. So balikan ko na lang kayo kapag nakahanap ako ng styro box or yung takip ng styro box para makapag sound check na tayo. So stay tuned na lang. So sulit, 502 lang yung ating ginagamit, tapos itong Bluetooth module. So yan lang yung ating i-sound test natin. So yan, lakas. So bali ito na yung ating speaker natin. So yan. And then isa-sound check na natin. And then ito yung ating dalawang miday na dalawa iyan sa taas. So ngayon is sa-sound check na natin to. Sound check tayo sa mga dalawang speaker na ito. So play.
DJ Records.
Apple, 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 apple. This is Apple Mix Club.
Visayas DJ. Wow! Apple Mix Club pala yan. Pa-share it naman.
DJ Raycobs.
Mabato ka? O busay ta pwersa?
DJ Raycobs.
Music is not a drug or a medicine, but it can heal the broken heart that is in pain.
DJ Raycobs.
Apple, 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 apple. This is Apple Mix Club, Visayas DJ.
Ivan Luceni.
Ivan Rock Remix. Ivan Luceni.
We have a 138 in progress. Reporting District, Division Plus Master B.
Ivan Luceni.
Patugtog na natin to ng isang or isa may kalahating oras. So nung napansin ko is parang umiba yung tunog. Tapos yung ating stereo box parang lumubog na siya, kakalakatob ng bass or yan. So buksan ko muna kung bakit umiba yung tunog niya. So after 1 or 2 hours or isa may kalahati, parang umiba yung tunog natin. Anong nangyari? Pero nakita ko is parang lumambot. Pero napansin ko yung itong magnet niya parang uminit siya. Pero ano bang nangyari to?
Ko pala guys, kaya pala umiba yung tunog natin kasi napunit na pala yung ito oh, yan oh. Yan, madilim kasi yung camera. Yan oh, natanggal yung or napunit yung cone niya. Itong cone niya ng speaker, yan oh. Kaya pala umiba yung tunog kaya napunit, yan oh. Parang madilim pa ulit ah. Linawin natin. So yan oh. Napunit. Kaya pala gumanon. Kaya gumanon yung tunog. Yan oh. Yan. So at least na-sound check na natin siya. So dito na lang tayo magtatapos ng ating video ito. So sa next vlog ko na lang is gawan ko na lang to ng paraan para mapatunog natin ulit. So I think stick glue o rugby na lang. So dito na lang tayo magtatapos. So sana may natutunan kayo ng video ito or na-experiment natin. Comment down below na lang.